Dito sila sa rooftop. Yung kapalibutan ng bahay. Yan. Oh. Ayan, palibot ng aming bahay. Tuwang-tuwa. Nasa baba lang si Pupa. Dai pwede kamo sa baba ta mahiro matawon. Diyan lang, diyan lang. Urog, urog, urog sa ulos. Inom tubig, inom tubig. Tama sila.
Ayun.
Yan, si Naraj, ayun, tulog. Si Bibi. Yan, na-miss niya si Bibi. Pupo at Aulos.
Bibi. Ulit mo, ulit mo.
Bibi at si Bibi. Baba na ako. Makarigos ka, Jace? Ano ini?
Pangit.
Bawal naman sa istante sususi. Sa motor.
O, sa motor, may sususi dyan.
Oh, motor pala. Aray ko. Sususi kan sasakyan. Yaon sa may bar counter.
May bar counter na sususi. No, no!
Ay, si Singkit.
Ayan, o.
Singkit ang mga driver.
Kaya nga. Salamat sa iyo.
Ay, si Sikit na pag-drive mo.
Si Singkit nga mag-drive.
Ano ka na? Aga na. Aga na, ano, mag-ibaw, hayop yun. Oh.
Oh, yan, turog na.
Bagsak si Tete.
Tara Tara kami doon, Red Horse dyan.
Ano, puro ka dakol? Red Horse? Sain kayo makuha?
Ki misis.
Ki misis mo?
Oo.
Ha, yaw sain?
Ang bubo ka. Diyan, aputan mo sa akin ko. Doon.
Iyo.
Pagunting ako na.
Iyan, kay pagwalat sa auto, ha? Ang payong naan, kay pagwalat sa auto.
Nako, igwa bagang payong.
Maray Gino, kamangi man ako kaniyo, mayo akong kampang.
Huli na yun, nasa padao. Oh. Malumpia. Simot. Nagadan ang screen, pindutin mo lang ana para mahiling mo kung sisay videoan mo. Magtaram ka para ikaw ang vlogger. Sabi mo, yan po si Jollibee, ay Kuya Abi, Ate Abing.
Ayan po si Ate Abing.
Kuya Ramram. Videoan mo, ayusin mo ang camera, pagtutok ng camera, yan.
Ito po si Ramboy. Ito po si Buang Samara.
Pati doon kila papa mo, tas kila tatay kasama.
Be, ka naman daw, be. Ito naman po, si Buang Samar.
Pag gumagawa
Kana,
hanggat maaari, huwag mo Huwag mo ipakalagdagan niya.
Umiwas ka. Yan.
Alam niyo kung Pag may kaharap ka NPA,
Kana. Ika na!
Doon.
Lalo na ako.
Nagpa-vlogger si Kuya.
Pagka NPA, alam ang kalakaran ng karga.
Dali na.
Makita niya tatakbo.
Halimbawa, tayo, nag-inom ano.
Kana? Wala ka.
Sundalo tong hayop na to. Oh.
Dahil mo.
Oh, siyempre, nagtagay ka.
Ang buhay mo sa panganib. Matatambangan ka niyan eh. Puta na may nakainom man ako doon.
Ito po, si Papa.
Kaskaso na nga, di mati kakaskas na pamablog ka.
Ito po, si Buang Lambo. Yung daw, video, video. Punta daw.
Ano man kita?
Ito po.
Ano man kita katatay? Ano na, ano kita katatay, mari? Mari, ano kita katatay? Ano ta? Hi guys, welcome to my another, ano, welcome to the 40 days video. 40 days video.
Okay, okay. No problem without me.
Ano po si
Si Lolo, Lolo Kasaw.
Si Daddy.
Pinakagwapo.
Daddy. Bakong Lolo, Daddy.
Yeah.
Sabi mo, si Daddy Kasaw, ito tutukod si Daddy mo Kasaw.
Yeah.
Ito ang pinagwapo. Maski na atake nga ito, ang buto ko ito, kay pirmi tindog. Tindog.
Ito si Tatay Kasaw, pinakagwapo sa planeta.
No. Ano, makakit ka ng pulutan lamang duman.
Ano? Ano na?
Iya mo na, wala ng pulutan, si Lolo.
Oh. Ito mo na si Uncle. Sa man magayad pulutan sa tatay.
Ano? Tapos na?
Mahagad ang pulutan sa tatay.
Lalo na na. Lalo mangkot sa'yo mo sa Ate Dana na ita.
Didi ang Saysay, nagdidi.
Ito po, pera po, pera pong ano ba?
Kuya
Ah, sige po.
Kuya Popo.
Ah, si ano? Kuya sa karwas. Hindi na nagagamit kuya yung sa card niya.
<laughs>
Ako po sa imo sa number niya. Oo, sa inyo number niya.
Mapaunahan
Nakabayle na nga ako dyan sa umang.
Ay, tiga mo ko, hain ka.
Sabi ko nga ni kasubanggi, dai nangagda tayo. Ako hanap-hanap ko ba
Iyo, dapat subanggi ka nag-chat.
Ay, malay ko ba?
Tama-tama, mayo ako pa.
Bayle ka rin. Iyo man yan ako sabi ko, ito kasubanggi, ako para tumanga.
Dai mo aram nakaabot akong kabalinadan, magbayle na. Kabalinadan. Kaya ito ka panahon, kami ba kung kaya, nagkabot ako sa mga kabukidan, makikibayle.
Siyan? Bakon si ano po, kaklase ni Ivy, si Ivy bagang Purisima. Ako kaklase niya yun.
Aircon na po ang aircon. <laughs> Kasi sa ano, sa aircon, 5 to 7 lang.
Eh, kung saradit naman, pwede naman yun.
Dai, kaya sabi mo sadit.
Ano yan? Fix yan.
Fix yan.
Okay. May additional charge.
Ano pero man so, mapapaduman sa mayon yun?
Fair man. Gabos.
Libangan mi ni Rodiner.
Aircon kasi 5 to 7.
Mga video digdi sa habang nag-iinom, pighihiling-hiling. <laughs> Ni Rodiner, mga nangyari. Mga video. Ha?
Sa pamilya ni Rosales.
Titigan mo na, Mga bata pa kami.
So, Ramram, James Samara, Liam. Ito yung lumang gate namin. Isang gate. Yan, lumang gate. Yan. Sa Rosalie.
Yaon sa may kusina, naggigibo kasing lumpia. Yaon, yaon po naman. Ayaw, diyan na naman. Ibahan ko kamo. Digdi. Taas sa kamay. Digdi. Diretso kamo digdi, may. Classmate niyo si ate? Ate, classmate mo! Ate Le! Mga classmate mo. Duwa. Duwa mo bang kaklase yan? Yan sila mo. Sino? Nanay. Classmate ni ate.
Tapos may nakapila ba yung saro?
Si birthday boy, oh. Bule. Happy birthday. Geng, geng.
Shot na.
Shot na.
So, ito ba ang
Shout out kay Sir Rodiner. Mahiling niya ini.
Shout out, Rodiner, di ka nakauwi ngayon.
<laughs>
Binata ayaw umuwi. Ah, pasensya na. See you next year.
Next year ulit, baby. Yan, welcome back sa ating channel, Kasaw TV. Yan. Mag-house tour tayo. Ito yung gate namin, lumang gate namin. Ito yung entrance papasok sa bahay ni Kasaw. Yan. Ito yung luma. Yan, may grapes na tanim. Tapos yan yung papasok. Ito yung gate namin ngayon na ginawa kasi sisimentohin yan, gagawa ng maliit na court, tapos bilada ng palay. Hala ito. Ito yan, makikita. Ito yan. Yan. Ayan yung daan. Yan. Yan. House tour yan. Garahe. Ayan, bahay. Rooftop. Ito yung papasok. Bale, yun yung lumang gate. Yan. Ganito yan. Kita mo. Tapos, yan yung bahay. Ito yung kubo. Yan.
Sabihan ko na yan kahapon. Sabi ko sa kanya,
Kubo.
Yan yung kubo. Maraming kadakol nag-iinom. Yan, paglaog mo, inay, mga butan mo. Yan, mga pamangkin. Sala. TV ni tatay, kwarto. Yan yung mga aki na. Yan si nanay. Si tatay. Si nanay. Paglaog mo. Isang room. Yung kusina, nanay. Yan o, may nagkakakan pa. Yan yung kusina. Makalat. Kasi piyesta. Ngayong araw, piyesta. Ini so dirty kitchen, yaon digdi si Titing, bagsak. Yan, yung dirty kitchen we. Ini yung likod kang harong. Likod kang harong, yan. Tapos yan, yan duman so andun yung kulungan ng baboy, kulungan ng manok. Yan, kapatid kong bunso. Si birthday boy natin. Yan si birthday boy. Yan yung bunso namin. Ito tropa niya. Yan tropa niya si pangalan pre? Lucis. Lucis. Yung pumuputok. Yan. Manuel, yan yung panganay namin. Una. The first. Una. Una. Ito yung pangalawa. Ito yung CR. May tao? May tao to? May tao sa CR? May tao sa CR? Nagrulumpia sinda. Ang kwarto makalat. Ang kwarto. Yan ang kwarto. Yung nanay. Sobrang kalat kasi ang daming tao. Ito yung second room. Yan. Makalat din kasi marami mga bag. Yan, ate ko, US citizen. Yan, yan o. Ka. Yan, si Kaka. Yan, si Manoy. Kapatid ko rin. Yan, isa ko. Kapatid ko rin yan. Yan, si Irish. Ito yung paakyat sa third floor. Bali, ito yung room ni Irish May.
Ayan yung room niya ni Dindin. Ayan, room ni Dindin. Ayan yung aircon niya. May chandelier with fan. Ito yung CR. Yung CR niya. Ayan. Ayan, pamangkin ko si JC. Shout out mo si kuya mo. Shout out mo, dali na. Shout out kay Kuya JB.
Shoutout kay Kuya JB. Sa nasa ano, Pilipinas. <laughs> Ay, Pilipinas, sa Manila.
Nasa Manila. Ayan. Bali may terrace to dito. Ito yung Yun, ito na yung last part ng video. Bali, ito yung roof deck namin. Ayan. Ayan yung view dito sa roof deck. Ayan. Ayan. Yan yung tagay-tagay ang mga person.
Sila lang.
Ayan sila. Ayan, nag-inom kami. Bali. Gin. Wala pa. Madami pang naman. Ayan. Ito yung gano'n. Madilim. Madilim yan.
Hindi.